Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community. Mabuhay po kayo lahat. Mag-ingat po tayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Pagkatapos ng mga pangyayaring iyon, hindi din mapigilan ng mga gibong at ng dalawang mga matatandang amaranhig na lumapit na din doon sa dalawang mga bata at ipaabot ang kanilang paghanga sa ginawa nila ni Abo at Akiko. Wika pa nga nitong si Tandang Tiboy, ang isa doon sa mga matatandang gibong. Kami naman ngayon ang sasabak sa labanan. <laughs> Mukhang hindi din madali ang kalabanin ang mga amaranhig dahil kilala at tanyag din ang mga ito pagdating sa sabong. Kailangan namin na manalo sa labanan na ito. Abo, Akiko, <laughs> dahil nais namin na makaharap ang grupo ninyo. Nais namin na makaharap kayong dalawang mga bata. <laughs> Mukhang magandang subukan ang kalakasan ninyong dalawa. Batid kong ipinagmalaki kayo ng sobra ni Nanay Candida. Pati rin kami humahanga sa inyong dalawa. Pagkatapos nag-uusap muna ng ilang mga sandali ang mga aswang na gibong at ang mga aswang na mga amaranhiga. Magkakaibigan din ang mga ito at kahit na magkakaharap ngayon ang mga ito sa labanan ng mga manok, nandoon pa rin ang respeto ng mga ito sa bawat grupo. Samantalang ang mga bata naman, tuwang-tuwa na yumakap agad ang mga ito doon sa matandang si Nanay Candida na sobrang ipinagmalaki naman ng babaylan ang panalong iyon ng dalawang mga apo. Sina Pedro naman at itong si Duming, nandoon pa rin ito kasama sa grupo nila ni Nanay Candida na kahit na natalo ang mga ito, Ipinagmalaki pa rin ng dalawa ang kanilang narating dahil hindi madali at basta-basta na makakapasok sa ganitong uri na pasabong at makakalaban ang iba't ibang malalakas pagdating sa sabong. Makalipas naman ang ilang mga minuto, pumasok na doon sa loob ang tatlong mga matatandang gibong na bitbit ang kanilang mga panabong at makalipas lamang din ang ilang mga sandali, pumasok na din doon ang dalawang napakatandang mga aswang na amaranhig na sa pakiwari nila ni Nanay Candida, mas matanda pa nga ang mga ito kumpara doon sa dalawang mga amaranhig na namumuno sa pasabong na sina Akoy at Bukan. Napatitig din agad itong si Nanay Candida doon sa dalawang matandang amaranhig na sa sobrang katandaan ng mga ito, nakayuko pa nga ang mga ito habang naglalakad at habang bitbit ang kanilang panabong na kulay itim. Ang dalawang panabong ng mga ito ay purong kulay itim at kakaiba ang mga hitsura. Wika sa mahinang boses nitong si Nanay Candida. Hindi ako maaaring magkakamali. Ang dalawang mananabong na ito ay ang napabalitang mga mananabong na alas. Bukod sa tanyag ang mga ito sa bawat sulok ng mundo ng pasabong, kilala din ang mga ito bilang malakas na mananabong at nirerespeto halos lahat. Hindi ko inaakala na buhay pa ang mga ito magpasa hanggang ngayon at mga aswang pala na mga amaranhig ang angkan ng dalawang ito. Napalingon naman itong si Nanay Candida doon kina Akoy at Bukan at nakita ni Nanay Candida na nakangiti ang mga ito. Ngayon, napagtanto nitong si Nanay Candida kung bakit ang dalawang amaranhig na ito ang namumuno sa pinakasikat at pinakatanyag na pasabong sa buong kalupaan dahil kamag-anak pala ng mga ito ang dalawang pinakakilala at pinakarespetadong mananabong sa kasaysayan na tulad din nitong si Nanay Candida. Napalingon pa nga ang dalawa doon sa kinaroroonan ni Nanay Candida at ngumiti ang mga ito doon sa matandang babaylan. Kaya napapangiti na din ang babaylan na si Nanay Candida. Hindi magkakilala ang mga ito sa personal. Ngunit narinig na nila ang kani-kanilang mga pangalan sa mundo ng sabong at nakikita na din ni Nanay Candida ang dalawang ito nung unang mga taon sa kanyang buhay bilang mananabong.
Mas matanda pa nga kaysa kay Nanay Candida ang dalawang ito. Pati ang mga matatandang gibong agad na nakikilala ng mga ito ang dalawang mananabong batay sa mga kasuotan ng mga ito na kulay pula at sa mga nakatatak na litra doon sa kanilang suot na mga damit bilang palatandaan sa dalawang mga mananabong na tinatawag na mga alas. Wika nitong si Tandang Tiboy. <laughs> Nakakagulat ang presensya ng dalawang matandang ito. Hindi ko inaakala na angkan pala ang mga ito ng mga amaranhig. Kilala at tanyag din ang dalawang ito sa mundo ng sabong at kinatatakutan tulad ni Nanay Candida. Ngunit sa kabila ng lahat na ito, wala akong nararamdaman na takot sa mga amaranhig na ito. Mas nakakaramdam pa ako ngayon ng pagkasabik ng sobra na malabanan at masubukan ang lakas ng mga ito. Inaakala kong patay na ang dalawang ito sa paglipas ng mga taon. Ngunit buhay pa pala at patuloy pa rin na nananabong. Inihanda na din agad ng mga gibong ang kanilang panabong na kulay pula. Sa mundo ng sabong kasi, sa mga pagbasa ng kulay, mas nakakalamang ang kulay pula kumpara sa kulay itim. Ilang sandali pa, nagsimulang magpustahan na ang lahat ng mga taong nandoon. Hati-hati na ang kanilang opinyon at pinustahan. Marami ang mga pumusta doon sa mga gibong. At medyo marami din ang mga pumusta doon sa manok ng mga matatandang amaranhig kahit na unang kita pa lamang ng mga ito sa grupo ng dalawa. Dahil nga mga espesyal na bisita ang dalawang matatandang mananabong na amaranhig, ngayon pa lamang nila masaksihan ang bagsik ng mga ito tulad ng kanilang narinig na mga balita. Wala sa una, pangalawa at pangatlong yugto ang dalawang mananabong na ito. Dahil nga mga espesyal at mga kaanak ang mga ito ng dalawang namumuno sa pasabong na iyon. Ilang sandali pa, nag-abiso na ang kuymi ng sabungan. Pinagsabihan ng dalawang panig na kailangan na nilang ihanda ang kanilang panabong at sa pagtutuka nang maikasa na ang pustahan ng magkabilang grupo at ng mga taong nanonood doon sa gilid ng luna. Agad nang sinabi ng kuymi ng sabungan na kailangan na nilang bitiwan ang kanilang mga panabong na manok. Kulay pula kontra sa kulay itim. Kargado na ang dalawang mga panabong ng mga usal at mga karga. Wika pa nga nitong si Tandang Tiboy.
Malakas din ang kanilang mga usal pangkarga dahil naramdaman ko pa rin ito sa kabila ng aking mga inilatag na mga harang na mga usal. Ngunit ngayon, nakakasabik talaga na masubukan ang lakas ng mga amaranhig na ito. Nang bitiwan na ng dalawang grupo ang kanilang mga panabong, agad na nag-unahan sa paglapit sa isa't isa ang dalawang mga malalakas na mga manok. At pagkatapos ng tuluyang mapang-abot na ang mga ito doon sa gitna ng ere, napakatindi ang kanilang pagpapalitan ng mga pagpukpok at mga pagbayo. Rinig pa nga nila ang pagkalabog ng bawat matatamaan na mga manok. Rinig din nila ang mga paglagutok at mga paglagitik ng mga tari sa bawat pag-abot ng mga ito. Nakikita din nilang nagsiliparan na ang mga balahibo ng mga manok sa tindi ng bakbakan. Ang mga taong nanonood, agad na napapatayo ang mga ito at nagsisigawan dahil sa ganda ng bakbakan ng manok na pula at ng manok na kulay itim. Dito na nagsimulang maglatag ng mga usal ang mga matatandang gibong. Kailangan nilang maharangan agad ang gagawing mga usal ng mga matatandang amaranhig. Ngunit nang mailatag na nila ni Tandang Tiboy ang kanilang mga orasyon, nagulat ang mga ito dahil nakontra agad ng mga matatandang aswang na mga amaranhig ang kanilang inilatag na mga orasyon. Wika nitong si Nanay Candida, "Malakas talaga ang dalawang amaranhig na ito dahil hindi napansin agad ng grupo nila ni Tandang Tiboy na nakapaglatag na pala ng mga malalakas na harang ang dalawang matandang amaranhig. Ano kaya ngayon ang gagawin ng mga matatandang gibong? Paano nila maharangan at mawasak ang malakas na usal na nakalatag na ng mga matatandang alas na amaranhig?" Napapamura agad itong si Tandang Tiboy dahil sobrang nahirapan ang mga ito na mawasak ang ginawang harang na usal ng dalawang matandang amaranhig. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, nakagawa ng paraan ang mga gibong para tuluyang mawasak nila ang nakalatag na mga harang na usal at mga puder ng mga kalabang amaranhig. Napatitig pa nga ang dalawang amaranhig doon sa kinaroroonan ng mga matatandang aswang na gibong. Hindi inaasahan ng dalawang ito na makagawa ng ganon kalakas na mga pangbasag na usal ang mga kalabang matatandang gibong. Samantalang ang dalawang mga manok Patuloy lamang na nagpapalitan ang mga ito ng mga pagbayo at mga pagpalo. Kahit na kapwa bumagsak na mga ito doon sa luna, walang humpay pa rin ang kanilang pagpapalitan ng mga pag-atake. Tinamaan ng ilang mga pagbayo ang manok na pula, kaya napapatras ito at nangangarag. Ngunit nang umatake na naman ang kulay itim na manok, agad na gumanti ng mga pag-atake at pagpalo ang manok na kulay pula ng mga matatandang gibong at tinamaan naman sa may dibdib ang manok na kulay itim na nagiging dahilan para tumalsik ito at tumama ang katawan doon sa poste ng luna. Pagbagsak nito doon sa luna, agad na nangisay ang manok na kulay itim na sobrang ikinabahala ng mga taong nakapusta doon sa manok ng dalawang mga matatandang amaranhig. Dito naman, napasigaw itong si Tandang Tiboy habang nagbato ito ng mga pangkitil na mga orasyon. Ngunit ang dalawang mga matatandang amaranhig, hindi mo ito makikitaan ng pag-alala. Wika pa nga ng isa sa mga ito.
Hindi ganon kadaling talunin ang aming manok. Hindi ito ordinaryong sabong. Nandirito tayo sa mundo ng sabong kung saan nandirito ang lahat na kakaibang mga karunungan, kakaibang mga mutya at mga karga sa bawat mga panabong. Ipapakita namin ngayon kung bakit tinatawag na mga alas ang aming grupo at angkan.
Nang umindak doon sa luna ng dalawang bisis ang dalawang mga matatandang amaranhig, ang kulay itim na manok na nangingisay kanina, biglang umigpaw na lamang ito at inatake ng mga pagpalo at pagbayo ang nagugulat na manok na pula. Pati ang mga matatandang gibong, gulat na gulat ang mga ito, lalong-lalo na itong si Tandang Tiboy dahil inaasahan na sana ng matanda na nakakalamang na ang kanilang panabong doon sa kulay itim na manok. Ngunit ngayon, biglang nabaliktad ang sitwasyon dahil ang pulang manok na naman ang sunod-sunod na tinamaan ng mga pagpalo at pagbayo ng kulay itim na manok. Tumalsik at tumilapo na din ang pulang manok at kamuntikan pa itong lumusot at lumabas ng luna. Wika nitong si Tandang Tiboy na napapamura na din.
Punyeta! Inaakala kong matatapos na ang manok ng mga amaranhig na ito.
Muntik ko nang makalimutan. Nakakaiba pala ang lakas ng dalawang amaranhig na ito at hindi agad ganon kadaling matalo ang kanilang mga panabong. Ano ba itong naiisip kong kabalbalan? <laughs>
Napatigil na lamang sa pag-iisip itong si Tandang Tiboy nang magsalita ang isa sa kanyang mga kasamahan.
Tiboy, mukhang alanganin ang ating panabong. Kailangan natin na malapatan ito ng mga usal.
Nang lumingon at napatitig itong si Tandang Tiboy doon sa kanilang panabong, nakita nilang may dugo nang lumabas galing sa bibig nito. Agad na gumawa ng mga usal ang mga ito para mapahina sana ang lakas ng manok ng kalaban nila. Ngunit wika agad nitong si Tandang Tiboy nang mapagtanto na hindi ganon kadaling mabasag ang mga usal ng kanilang mga kalaban.
Wala tayong magagawa sa kanilang manok dahil kargado at malakas ang kanilang mga pangkarga. Kailangan natin na magpabaon. Kailangan natin na mapabaunan ang ating panabong.
Agad na inilipat ng mga ito ang kanilang mga usal doon sa manok na pula na bago naman tuluyan na malapitan ito ng manok na kulay itim at muling magpakawala ng mga pag-atake. Sa mga pagkakataon na iyon, namumula na ng sobra ang mga mata ng manok na kulay itim dahil sa gigil. Agad na umigpaw ang manok na pula at nagpunta doon sa gitna ng lona. Sumunod naman agad ang manok na kulay itim. At pagkatapos, nagkagirian ang dalawang mga panabong doon sa gitna. Nakataas na ng sobra ang mga balahibo ng mga ito sa kanilang mga liig at nakahandang umatake na sa isa't isa. Lalong nagbigay lamang ito ng pagkasabik ng lahat ng mga mananabong at sa lahat ng mga taong pumusta doon sa dalawang mga manok. Nagsisigawan na naman ang lahat ng mga taong nandoon. Wika din itong si Nanay Candida.
Nagpapalitan lamang ng mga pagbato ng mga usal ang mga ito. At kakaiba din ang kalakasan ng mga manok ng dalawang grupong ito. Matitindi at walang magpapatalo. Malakas din ang karunungan ng mga matatandang amaranhig, pati na ang mga matatandang aswang na gibong. Kilala ang mga matatandang amaranhig
Dahil sa gulang sa pakikipaglaban at nakikilala din ang kanilang mga manok bilang tagapatay. Kaya nakakakilabot ang lakas ng mga manok ng mga ito at ang kanilang mga usal. Ngunit hindi din nagpahuli ang mga matatandang gibong. Nakakasabay pa rin ang mga ito sa kalakasan pagdating sa mga usal. Hindi din ganon kadali na labanan ang mga matatandang gibong. Ano na ngayon ang susunod na gagawin ni Tandang Tiboy sa kanilang panabong? Ang dalawang mga matandang amaranhig naman, sobrang napahanga din ang mga ito. Hindi lamang doon sa kanilang mga ninuno na mga aswang, pati na rin doon sa mga matatandang gibong na nagawang malusutan at mabasag pa rin ang usal na ginawa ng mga amaranhig. Ang wika naman agad nitong si Bukan doon sa kanyang kapatid at sa kanilang mga tauhan na sa mga pagkakataon na iyon nanonood na din sa bakbakan ng dalawang magkabilang panig. Nakakahanga at nakakabilib pa rin ang lakas ng mga gibong na ito. Malakas na ang ginawa ng ating mga ninuno na mga usal doon sa ating panabong. Ngunit ganon lamang kadaling nabasag ito ng grupo nila ni Tandang Tiboy. Ano kaya ang gagawin ngayon ng ating mga ninuno, Akoy? Sagot naman agad nito kung si Akoy na tulad ng kanyang kapatid, napahanga din ito sa ginawa ng mga matatandang gibong. Inaakala kasi ng mga ito na tuluyang matalo na ang manok ng mga matatandang gibong. Ilang sandali pa, muling umigpaw na ang dalawang mga panabong at muling napang-abot na ang mga ito doon sa gitna ng ere. Nagpapalitan agad ang mga ito ng mga pag-atake at hindi na inalintana pa ng dalawang mga manok ang kanilang natamong mga pinsala at sugat sa katawan. Narinig pa rin ng lahat ang mga lagabog at mga lagitik ng bawat pagpapalitan ng mga pagpalo ng mga ito at ang pagpipintian ng kanilang mga tari. Ilang sandali pa, muling nagbato na naman ng mga usal ang mga matatandang amaranhig. Sinasabayan din agad ito ng mga pagbato ng usal ng grupo nila ni Tandang Tiboy. Ilang sandali lamang, pagbagsak ng dalawang mga manok, muling nag-uumpuga na naman ang mga ito. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napapamura muli itong si Tandang Tiboy dahil tinamaan ng matindi ang kanilang manok.
ng mga pagpalo ng manok na kulay itim. Sa tindi ng tama ng manok na pula, agad na nagpasuray-suray ito at napapaatras at umabot pa nga sa puntong tumakbo muna ito papunta doon sa gilid ng luna. Habang ang manok na kulay itim, umarangkada agad ito sa pagsunod at pag-atake doon sa manok na pula. Wika agad ng isang matandang amaranhig.
Hehehehe, tutuluyan na natin ang kanilang panabong. Sigurado akong nakakalamang na tayo ngayon, hindi lamang sa aspetong pangkitil na mga usal, dahil ang ating manok mismo ang gumawa na ng paraan. Nagawan ito ng paraan ni Itim at tinamaan ng matindi ang manok na pula.
Sabay na nagbato ng usal ang dalawang mga matatandang amaranhig at sa mga pagkakataon na iyon, mabilisan naman na gumagawa ng mga pangontrang usal ang grupo nila ni Tandang Tiboy. Nababatid na ngayon ng mga ito na nakakalamang na ang manok na kulay itim. Maaring matatalo na sila ngayon. Kaya sabay-sabay na naglapag ng mga usal ang mga ito. Napakalakas na mga usal para siguradong hindi mapuruhan ang kanilang panabong. Ngunit nang muling umatake ang manok na kulay itim, napakabilis nito na halos hindi na kayang makita ng kanilang mga mata at sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nakalapit doon sa manok na pula. Hindi naman ganon kadaling nagpatalo ang manok na pula dahil nakipagsabayan pa rin ito kahit na nakakalamang na ang kalabang manok. Ngunit makalipas pa ang ilang mga segundong bakbakan ng mga ito, tuluyan na lumapaypay ang ulo ng manok na pula at agad na bumulagta ito sa luna. Maagap naman na gumawa ng paraan ang dalawang matandang amaranhig para mapatigil sa pag-atake ang nagwawala nilang panabong. Wika pa ng isang matandang amaranhig habang ibinabato ang kanyang mga usal para tumigil ang kanilang manok.
Hindi na kailangan na patayin natin ang kanilang manok. Sapat na na panalo tayo sa laban na ito. Tumigil ka, Itim. Tama na iyan. Wala nang magagawa pa ang kalaban mong manok.
Samantalang sina Tandang Tiboy naman, nang mapagtanto ng mga matatandang gibong na hindi na nila kayang sagipin pa ang kanilang panabong na pula, napaihip na lamang ito sa hangin at wika nitong si Tandang Tiboy.
Anak ng titing, napakalakas ng kanilang ginawang mga usal. At hindi lamang ang mga usal ang nagpatalo sa atin. Talagang malakas ang kanilang panabong. Mabuti na lamang at hindi pinatay at hindi tinuluyan ang ating panabong. Talagang napakalakas ng dalawang ninuno ng mga amaranhig na ito.
Tanggap na nitong si Tandang Tiboy ang kanilang pagkatalo. Samantalang ang Koymi naman sa pasabong na iyon agad na binitbit ang dalawang mga manok at inihayag ang pagkapanalo ng dalawang mga matatandang amaranhig. Lumapit naman agad ang dalawang amaranhig doon sa kinaroroonan nila ni Tandang Tiboy at wika ng isang matanda na may daladalang tungkod dahil halos nakayuko na ito sa paglalakad.
Paumanhin mga kaibigan, malakas ang manok ninyo at mga usal. Talagang naunahan lamang kayo sa paglatag. Nakakatiyak akong makakabawi kayo sa sumunod na sultada. Good luck sa ating mga grupo, mga kaibigan.
Habang patalikod na ang dalawang mga amaranhig, wikang sagot naman nitong si Tandang Tiboy. Good luck din sa atin, mga kaibigan, at maraming salamat at binuhay ninyo ang aming panabong. Siguraduhin namin na sa susunod na sultada, makakabawi ang aming grupo. <laughs>